So guys, meron tayong customer ngayon. Buena mano, sobrang linis. Ayan oh. Sobrang linis po niyan. Kaya babacuumin natin. Oh. So mamaya na lang ho, hintayin nyo na lang ho yung finish ng linis. Bye-bye. Dumi.
Oh my God.
Sobrang dumi. Guys, na basa na natin. Kaya sasabunin na natin tong gulong. Tara, sabunin na natin. <laughs> So ayan, tinulungan na ako ng boss ko. <laughs> Tinulungan na ako magsabon. Ayan na. Kaya mamaya na lang uli. Ayan guys, natuyo na natin. Nagamitan na natin ng pinagbabawal na technique. Ayan po.
Okay.
<laughs> Tara, turuin na natin. So, yun nga guys, nayari na tayo sa pagpupunas na. Natuyo na natin siya, ayan. Natuyo na po natin. Pero iyan muna. Yan po ang tutuyuin muna natin.
Oh, no!
Pinapadamay ko kasi yan eh. Yan. So, yan. So, pupunasan lang natin. Tara. Guys, ayan na po. Nayari na natin siyang punasan. Ayan, medyo umitim-itim naman ng konti yung ano. Hindi lang pala konti. Ayan oh, umitim po oh. Ayan, oh. Malinis na ho yung makina niya. Kaya tara, isasara na po natin. So, ayan, ita-tire block na po natin. Ayan ang tire block. Ita-tire block na po natin para sa gulong. Ayan, wala pang tire block yan. Kaya tara, linisin na natin, i-tire block na natin. So guys, tapos na natin i-tire block. Ayan.
Wow!
Halos lahat ng ganyan. Ayan. Na-tire block na natin. Pati dyan sa kabila. Ayan. So, lagyan na po natin ng wax. Tara. Ang wax po pala namin ginagamit yan. Kaya tara na, i-wax na natin. So, yun na nga guys. Nalagyan na natin ng wax. Ayan, nakikita nyo may mga puti-puti. Ayan. Pati bubong. Meron na rin ho yan. Kaya punasan na ho natin. So, yun na nga guys. Mayari na tayong punasan tong sasakyan. Ayan. So, ito na lang po ang natitira. Yung carpet. Kaya tara, linisin natin para mailagay na natin sa loob. So, yun na nga guys. Nayari na tayo. Ito, papakita ko na sa inyo.
So, tapos na tayo sa unang linis ng Miyerkules. So, hangga't maaraw, magpalinis na kayo. Kaya paalam.